So, Speaking of Tita Annabelle. yes, ano yon May, parang may tinoos siya sa kanyang Facebook account. Ano ba yun? Gusto mong basahin? Oo, oh, <coughs> hindi pa ba niya <laughs> nabubura? hindi, hindi niya binura, oo. Oh, oh. Ang oh. bangga niya. Although, ang dami niyang pinaghintay nung uh, Wednesday. Oo, oh, nga nung isang araw. Kasi Tuesday night niya yung... Tama, Tuesday, Tuesday night, ba? Diba? Right oo, oh, sige. Basahin mo, yeah. yan. ano mahina yung oh, internet? Oh. gusto mo dito muna lang basahin. Yan, ayan. Ayan, laki-laki ng ano natin. Okay, hindi ka din para mabasa. <laughs> Ano ka ba? Hindi <laughs> ako nababasa ha. Na, Pero may, ko... may, may ano siya, may pinaparinggan siya. Talaga nagpainit ng ulo niya. Oo, nung ano, ano, nung... Nung martes. Oo, sabi niya, eto na, Napakainit ng ulo ko ngayon, oras na to. Gusto kong manampal at manabunot ng tao nagmamalinis. Akala mo ko sinong Santa Mania. Oh my gosh. Abangan nyo bukas ang kwento ko. Pero syempre, wala nang kwento si Tita Annabelle ka uh, hapon, Wednesday. Kasi hindi na mainit ang ulo niya sa taong yon. Nakita na rin sila nung Wednesday night. So, mali, mali, mali po ang identity ng taong inulahan inuulahan nyo na hula nyo. Bale, hula nila, di ba, na ang gusto nyo. Sa bunutan, sampalin ni Tita Annabelle ay... In, isang taong medyo malayo na sa kanilang pamilya. Ah. O, so, mali yun. Ako talaga alam ko na hindi. Y -y -y Kasi, nung we inisip, eh. kaya hindi na rin nilabas si Tita Annabel nung Wednesday, kahapon. Eh, nagka-okay na sila. Nakita na sila nung taong pinaparinggan niya. <laughs> so, Magin yung ba ta yung taong pinaparinggan niya, yun yung unang gumawa ng mo para mag-usap mag sila? Ah may ginawa yung taong yon para hindi na magalit si Tita Anna oh, di ba? Oh, at least. Pero, oh. So, yun nga, mali-mali ha, kaya erase, erase, erase. Oh. Yan, yeah, ah, di ba? Paano ba dapat ang erase, erase? Eh, ganyan ba? Erase, erase, erase. Yung duda nyo, yung taong pinagbibintangan nyo na gustong sampalin oh. sa bunutan. Yan, yeah. yes, sabi ko, sampalin na pala. <laughs> Sampal ko yung sarili. Oh. Oh, at least, di ba? Oh. Gusto ko yung demanda ng physical <laughs> abuse. Oh.